Boss, ah, good morning. So welcome sa ating vlog, siyempre. Ah, okay mga boss, papakita ko lang sa inyo kung ano ang nagiging buhay ng isang bus driver. Para meron kayong idea mga boss kung anong ginagawa ng driver tuwing umaga. So ito yung mga boss, dito nyo makikita kung paano ginagawa ng mga driver, ng mga bus driver sa garahe. So ngayong umaga mga boss, ang oras natin ay alas dos y media. Alas dos y media na madaling araw. So kailangan kong gumising ng maaga, two thirty. To, kasi mga alas tres to alas kwatro. Pipila ako mamaya ngayong ano, ngayong alas tres o alas kwatro. So ito mga boss, kailangan dito may dala kang ano, timba. Ayan o, may sarili kang timba. So itong timba na to dito sa akin. Ano lang to, tag, ano ko lang to mga boss, tawag yan. Uh, inarbor. Yan, tabo, sabon, yan. Yan ang dala ko ngayon mga boss. Ayan o. Yan, kailangan meron kang sariling ganito dito sa ano, sa bus mo, para makaligo ka ng maaga. Kasi ngayon mga boss, kapag wala kang ganito, wala kang tabo at sabon, hindi ka makakaligo dito sa garahe ng mga bus. Kasi nga kanya-kanyang ano dito, kanya-kanya yung mga driver dito mga boss, dala ng tabo, timba. Tapos maaga ang gising mo. Kailangan kung pang first trip ka, kailangan maaga ang gising mo mga boss, mga two thirty to three, para makaligo ka kaagad. Kasi pagdating doon sa C R, napakaraming driver na naliligo. Tapos una-unahan, kailangan mauna ka doon sa C R para makaligo ka kaagad, para makaalis. Kaya ganun ang buhay mga boss ng bus driver dito. Kailangan mong gumising ng maaga para maligo. So ngayon ang gagawin ko, ito, dadala ko timba. Ayan. O, maliligo ako. So iwan ko muna itong unit ko. Patayin ko lang yung ilaw. Iwanan ko. Maya maya balik ako dito para magbihis na. So ayun mga boss, para malaman nyo lang. So ayan mga boss, nakaligo na tayo. So nakaligo na tayo mga boss, nauna tayo maligo para hindi tayo abutan ng mga ibang driver na maliligo. Kasi pag maraming driver na, pag anong oras na, pag maligo ka dito ng alas kwatro na madaling araw, ang dami na naliligo. So sabay-sabay. Ako naliligo ako mga ano pa lang, bago mag three naligo na ako. Para mamaya pag alis na lang kung makakabiyahe. So ganito yung buhay mga boss ng mga bus driver dito sa ano, pag ganitong ano, sa mga terminal, sa mga garahe, kailangan mo gumising ka ng maaga para ano, para mauna ka maligo pag umaga.
Napakadami kasi ng mga driver dito mga boss, mga sa mga bus driver. So ayan, saka ano, ang kadalasan dito mga boss, to kwento ko lang sa inyo para maintindihan nyo. Yung mga bus driver dito kadalasan yung mga damit niyan, minsan dalawang beses suot <laughs> bago labhan. Kasi mahirap talaga mga boss dito pag gamit, su ano, laba, suot laba, mahirap yun. So yung mga kadalasan dito ng mga driver, yung mga damit niyan, tag dalawang araw muna isuot yan bago labhan. So gaya ko, ito, pantalon ko, yung slacks ko. So pangalawang araw na to mga boss. Hindi ko pa ito nalalabhan. Ngayon, susuot ko ulit. <laughs> Damit ko. Ito no, nakahanger. Pangalawang araw, pangalawang araw ko na yun ngayon mga boss. Hindi ko pa nalalabhan. Pero malinis naman. Hindi ko lang sinusuot pagdating dito. Nag-ano lang ako, meron lang akong dalang ano. So, pangalawang araw na din yan, walang laba-laba. Ngayon, susuot ko ulit. <laughs> Siyempre, tipid-tipid. <laughs> So, ganyan ang buhay mga boss na ano, bus driver. So, share ko lang sa inyo para meron kayong konting idea about sa ano, sa pagiging bus driver. Kasi kung nagbabalak ka maging bus driver, so ganito rin yung mangyayari sa iyo. O ganyan. Pero mas maganda mga boss ganito pag meron ka lang sariling ano, sariling unit. Kagaya ko, meron akong sariling unit. Ito yung unit ko. Ayan. Bagong lock, bagong ano, bagong luma na unit. Si ano to, si Lokbo. Si Lokbo ang tawag ko dito, si Lokbo. Lokbong puti. Kasi puti ito mga boss eh. So, ayan lang mga boss, sinare ko lang sa inyo kung anong ano, ano bang ano ng bus driver tuwing umaga. Ayan, maraming salamat sa inyo. Bye bye.